Ayan, good morning, good morning, good morning mga kabayan. Ayan, naririto tayo ngayon sa Muskoka, sa cottage. So tayo ay pupunta ng lake. Kamusta po kayong lahat? Sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers. Ayan. So, dito tayo ngayon. Tayo ay pupunta sa lake. Ayan. Magandang umaga sa ating lahat. Good evening sa nasa Pilipinas. Ayan. So, tayo ay bababa papuntang lake. At magtitingin tayo. Ayan. So, ang ganda ng kapaligiran. Puro tunog ng ibon ang maririnig natin dito. Yan. So, ayun yung aming tinitirhan ngayon. Bali, mag-stay kami dito ng 2 nights. Ayan, dumating kami kahapon. At ngayon ay mag-aalas 6 pa lang ng umaga. Ayan. So, pupunta tayo. Ayan. Nakahuli ka na agad?
Hindi. Nakakatakot tawakan yung bulat.
Katakot naman yung pamain mo eh.
Lalaki.
Ayan. So, bababa tayo dito sa, ayan. Ito ang ating gagamitin mamaya, mga ano. Medyo malamig pa rin. Patingin nga. Tayo manghuhuli ng isda. Ito yung aming pamain. Ay bakit? Nasa ilalim pa rin ng lupa ang pamain.
Kailangan nasa lupa siya, hindi pa pwedeng.
Ano yung buhay pa?
Buhay pa, nagalaw kanina.
Ay, nakakatakot. Ayan yung aming pamain. Ang laki.
May bulating.
Kakatakot namang ilagay sa ano.
<laughs> Bulating inalag.
Wala kang gloves?
Dito nga.
Ay, ay, ay.
<laughs> Huwag yung video kat mo.
<laughs> Kagay naman.
<laughs>
<laughs>
Hindi ko pwede humawak nito. Hindi ko kaya eh.
Pamain pala hindi na makakuha.
<laughs>
<laughs> Lalo na pag malaking isda. Ay, siya na.
Ay, naku po, pamain pa lang eh. Tinanghali na.
<laughs>
<laughs> Kasi ang, ano, ang dadet talagang hindi kakaya ito.
Pamain pala. Ano yung puputulin mo?
Puputol-putulin. Ay, eh, nahinga pa eh.
Ay, nakakatamad na. Dapat bumili na lang tayo sa Dollarama ng plastic.
<laughs> Hindi ko naman alam na ganito pala kalapad to.
Ay, naku, hindi tayo makakapamingwit nito pagka ganyan ang pamain.
<laughs>
<laughs>
Huwag niyo ipopost yun sa Mindoro ha. Sabi, kahihina natin nila lang.
<laughs>
<laughs> Yan na lang.
Ayan mga kabayan, kami mamimingwit. Ang aming pamain ay bulating napakalaki. Ay, hindi mahawak-hawakan. Paano na tayo niyan? Paano tayo mamimingwit? Magkano isang gayaan?
$5. Yung isang bilog.
$5 yung isang pamain. Ilan laman?
Maraming,
Marami?
ilang laman ba ito? Parang 12 yata? 12 na bulate.
Bali, 12 bulate, $12.
Ano gagawin ko?
Ay, $5.
Kawitin ko na lang kaya.
Kumuha ka ng patpat para ano.
Eh!
Kumuha ka ng patpat na pang sungkit. Eh, paano mo itutuhog sa ano yan, sa kawil?
<laughs> Pagkakaroon naman.
<laughs>
Gusto ko na mali ang desisyon sa buhay. Nasaan ang mga rescue?
Ay,
<laughs>
wala eh, magkakape pa eh.
Wala naman yata marunong.
Dapat malaki yung pangkawit mo.
Eh di, malaki na.
Yung pangdukot ng ano na yan, ng bulate na yan. Hay ko po. Bumili ng bulate, hindi mahawakan. Paano yon? Paano kami mamimingwit? Wala namang kahoy na mas malaki. Eh, ang liit-liit naman. Yan. Ang ganda ng ano, oh, ang ganda ng paligid. Tahimik na tahimik yung lake.
Ay, si JJ pala.
Nasa dade.
Papunta dito na tayo.
Magkakape daw muna. Ay, may ano doon, oh, doon may sand. Bakit dito sa atin wala?
Teka. Wala ko meron ako ng ano eh.
Maganda doon may sand.
Wag, wag, wag. Nakakatakot.
Ito yung ating ano, ang tataba.
Wag, wag. Ano?
Ang tataba ng bulate.
Gano'ng kalapat? Oh, ang haba.
Ano, isang ganito, isang pamain?
Oh, ano kang haba? Puputulin ko.
Saan kanila ito kinukuha?
Oh, ano kang haba?
<laughs>
<laughs> Oo, ay isang buo.
Ay, mahaba.
Ay, naku po.
Oh, yun, Patrick, ahas na eh.
Balik eh, balik eh. <laughs>
Ahas na to. Oh, yan, nahinga pa.
Naku po. Naku po, ano kong gagawin ko diyan? Di ko, wag, wag, nakakatakot.
Sundutin mo na lang nung kawil.
Hindi, sundutin mo na lang ng kawil.
Ano makakawala?
Dapat yung tinatahi, ano.
Ano po, ibit eh.
Okay.
Ayun, si Mira. Si Mira pag ano. <laughs>
<laughs>
Okay.
<laughs>
<laughs>
Hawakan mo na. Ayun na, may nahinga pa yung isa.
Ano ko po, nahinga pa eh.
O, nagalaw pa, oh. Oh, yan.
Eh, ano mo?
Ay, nagalaw nga.
Nakakatakot.
Buhay na buhay.
<sighs> Mira, ikaw nga dito. Ikaw nga dito, Mira. Oh, may nahuli kami bulate. <laughs> Nandito dito, kahaba.
Bulati pa lang, hindi mailagay sa kawil.
<laughs>
Paano makakahuli ng isda?
Laki ng bulate. Oo, oh, bulate, isang buo.
Ilagay mo nga sa kawil.
Mira, may binigay ba ako sa'yo kagabi ano, yung orange na bulate? Wala.
Ilagay mo nga sa kawil. Mira, ilagay mo nga sa kawil.
Ikaw, Mira, gusto mo ito, Mira? Ikaw maglagay?
Yak, oh.
Hindi ka naman natatakot. Aba, hindi natatakot ang Mira. Takot, takot, takot.
Ilagay mo sa kawil.
Ay, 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 ay.
Yan, to the rescue. Si Mira ang maglalagay sa kawil.
Tahiin. Hatiin mo sa gitna. Ay, kakatapang ni Mira.
Nga, tapang ni Mira, ah.
Okay.
Yung ako naglalaro sa ano.
<laughs> Oo nga, ang dala ng ipot ng... Hindi nga, seryoso. Hindi ka nga natatakot.
Yan, to the rescue.
Ay, kagaling.
Ay, kagaling ni Mira, ah. Ay, ay, ay.
Hatiin sa gitna?
Sige, don't look. Hatiin mo sa gitna.
<laughs>
Jaja, don't look, don't look. <laughs> Kagaling ni Mira.
Kagaling ni Mira.
Dinaig. Ay, talagang walang kana. <laughs> Yan lang.
Abay.
Ang pinangati kahoy.
<laughs> To the rescue, hindi.
Ay, alam ko naman yung pang...
Yan, nagalaw pa yun. Jaja, don't look, don't look.
Nagalaw pa yung pamain, oh.
Siri. Ah! Ay, dapat pala Mira, kinuha mo yung pamingwit.
Ayun, ayun.
Nandun lang yung sa may pinto.
Anong pamingwit?
Tagtigisa tayo. Pamingwit.
Galing, pinutol na ni Mira.
Kagaling. Uy! Akala ko kakamay yung bulate. Itahi mo parang isaw.
I'm sorry. I'm sorry.
Habang maaga. Hindi, wala akong makitang isda pero baka pag bumato tayo makita.
Hindi pa isa pa lang pamingwit.
Mami, pawa kay JJ.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry.
Ubos na ang oras. Naghihintay na yung mga isda.
Pawa ka. Ibabato ko lang to. Gusto mo Mira kuhanin yung isang pamingwit? Yung sa dati yung kulay green yung pa, yung ano, yung... Thank you. Iwas kayo, iwas. Thank you, Mira. Uy, nagalaw-galaw pa. May gulay. Alas 6 pa.
Yan na.
Baka Mira ng isang pamingwit.
Ihahagis na yung pamingwit namin.
Baliktad nga, dapat nandito yung ano.
Yan. Huli na ng isda.
Kaya wag na.
Magagaling mamingwit eh.
Magaling, magaling.
Ah, inihahagis pala yan ng ganyan.
Yun ang bulate. Dapat malayo ano.
Malayo. Sa gitna, yung medyo pagitna. Okay na, ready? Alam.
Yeah.
Tapos mapapanood ng mga taga Mindoro, nakakahiya. <laughs>
<laughs> Oops. Oh! Makakahiya ito, mamimingwit na ito.
Nakakahiya. Hindi marunong. <laughs>
<laughs> Hindi makakahuli ng tambakol. <laughs>
Naku po, pagtambako liin yun na.
Bago nakahuli ng malaking isdang madulas pa. Katulad kay Harabas, yung mga ahas.
Yung mga labanos.
Pag yun ang nahuli mo, naku po, takbuhan.
Ikaw meron yan sa pangalawa.
<laughs> Hindi mahahawakan.
<laughs> Gagarnin mo magpipishing, madadala.
<laughs>
<laughs> Iya, meron ako wala yung bulate.
Ala, iniwan mo yata sila.
Lumubog. Oh, tama na, it's siya.
Lumubog na.
Hindi kay JM yan. <laughs> Yaman na, yung sa dada na yung isa. Para matesting din.
Okay, naiisip ko pa kung alin ang ano eh.
Marunong ka gumamit meron ng kawil. Dapat ito mababalo ko.
Ito yung aming pampising na binili yan. So, sadya kami bumili ng mga pampising, kumuha ng license
Kala mo na may marurunong.
para lang makapamingwit.
Umuurong talaga siya.
Try lang siya, first time.
Hindi ko alam kung marunong yan kung ay, yung earthworm, yan nga pala yung ano, no?
First time na mamingwit.
Umurong?
Nabubuhay, nakakagalaw pa rin kahit ano.
Siguro naman may ano yan, may...
Ang haba!
<laughs> Hindi ko.
Nawala na yung isa.
Yaman na.
Baka lumubog na sa ilalim.
Eh, binalik mo meron. Eh, nagong haba niyan, ah.
Nasaan yung kaputol?
Nakakatakot.
Baka mag-ano yun, magdudugtong uli yun. Mag-ano uli yun,
Ano yata isda, oh. Si Peter nga eh, nakapanghuli ng maraming isda eh. Wala akong makita, walang isda sa pangpang. Hindi.
<laughs> Gantang kanina wala pang huli.
<laughs> Walang ulam.
<laughs> Ano daw, anong isda na huli dito?
Bas.
Walang tilapia?
Wala. <laughs> Tubig yan eh. Sa tabang yan.
O ano gato?
Trout or bass.
Alat gato.
Hindi. Lawa to.
Ah, lawa. Ano gan lawa?
Yung lake.
Oo, di kita bang nga ito.
Yung tabang. Pero walang tilapia.
Ganda doon, oh, may buhangin. Siguro pinasadya yung buhangin na yun, ano?
Pag ito na banat, ibig sabihin may huli.
Oo, pag bumaluktot na yan,
Ayun, ang dami.
ibig sabihin mayroong nahuhuli.
Ikaw Mira ang babato.
Pag bumaluktot siya.
Kagaling talaga ng Mira.
Yan, nakapaglagay na uli sa isang kawil si Mira.
So proud of you. Oh, turuan kita, Mira, paano. Alam mo paano gamitin?
Hindi.
Okay, turuan kita. So, dito, hawakan mo to.
So, maghahagis na siya.
Hawakan mo to. Eh, ala-alay kayo kasi hook to ah.
Lalo na pag nakauwi na Mindoro, naku, ang sarap mamingwit.
So, hawakan mo to. Ay no. Tapos ang huli mo ay tuna. Yan, tapos, ibaba mo to.
Oo, tapos ang huli mo ay tuna. Dito, bas lang ang mahuhuli namin.
Yan, ibaba mo. Wow. Yan. Uy, ako yun lang.
So, ito pa yung iting. Ayan. Daddy, ang lalaki ng bulate.
Okay. Yan.
Ayan. Say hi.
Yan, roll.
Hi, Sarah.
Yan, ganyan. <laughs> Roll mo hanggang umangat yung pinakapabigat.
Yan.
Yan.
Maghahagis na si Mira.
Ngayon,
Medyo malamig pa.
ay, kasi ito, may clip dito sa baba, ibaba mo. I-clip mo sa kabilang side. Yan. Para umikot siya. Oh, lock na. Ah!
Laki ng bulate.
Yan. Tapos hawakan mo dito. Eh, yan. Pero wag mong diinan. Ngayon, pag ibinato mo siya, hindi nakababayan. Pag ibinato mo siya, pag ganun, okay, pag ganun, <laughs> bibitawan mo to. Or else, yung babagsak yan dito. <laughs> Okay? Huwag nang alay, baka mahook kami.
Yan. Maghahagis si Mira ng ano.
Oh. <coughs> Go.
<laughs>
Go, layo ah.
Oh, layo! Ala, natanggal yata yung bulate.
Tapos roll Mira, roll. Roll, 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 right away. Right away, right away, right away.
Mahaig.
Hanggang umigting. Kung palayo ang ganang bato, di ka dali. <laughs> Wala mo ito may huli. Oh, tama na, tama na. Okay na.
Lumapit na.
Okay na. Pwede mo nang yan dito. Kuhanin ko yung isang pamilya.
Paano ilalak?
Ilalak? Yan. I-clip mo lang ganyan. Yan. Kasi hintayin mo lang naman yan.
Kuya, malapit na.
Okay lang. Hawakan mo na lang.
Kaya,
Kuhanin ko yung isa pang pamilya. Wala pa rin kami nakikita isda. Hindi ko alam kung meron.
Wala pa tayong huli. Kanina pa tayo dito. Kapaglagay si Patrick ng bulate kaya kinuha si Sarah.
Parang ito na yung una't huli kong pamimingwit.
Hindi, dapat merong ang pamain yung nasa dalaraman na lang.
Ay, sige, baka mo.
Ah, ba't pinulupot mo na wala mahuli?
Isa pa. Ulitin mo yung bato.
Go to the other side.
Doon, Mira, pwede doon. Yung side na yan.
Daddy, nasan ang pamain mo?
Yun, lumubog na naman yung bulate.
Dati, dati, excuse me.
Ah,
Ay, gayo.
Okay na yan.
They don't do.
<laughs>
walang isda yan. Doon sa malayong malayo.
Make sure, Mira, pag nireel mo ha. Yan naman pala, doon sa kasama. Ay, yan. Yan. Walang isda.
Yung aming tatlong boys. Ay, apat. Namimingwit. Pero wala pang nahuhuli kanina pa. Mag-iilang oras na. Bakit anong nalaglag sa ilalim? Anong oras tayo magkakayak?
Pwede kayong ano, pwede pala tayo mamangka tapos
Oo nga.
mamingwit sa gitna.
Tana. Tayo magkayak. Anong nawawala?
Nakalimot naman. Yun! Yun! Yan mami, ganyan kalaki.
Ay, hindi pwede yan.
Yun nga eh.
Kawawa.
Yun nga eh. Yung ganyan kalaki yung nakita namin nung Mira.
Ang liit.
Ako, nakahuli din.
Yan, daddy na lang.
Ano yun?
<laughs>
Mabubuhay pa siya?
Mabubuhay pag natanggal mo.
Depende sa kuha mo ng hook.
Oh,
Ibalik mo sa tubig.
Sa mata eh.
Kawawa.
Sa mata na huli eh.
okay lang yan.
Patay.
Gagaling din yan.
Ay. Oo nga, buhay pa.
Nawala na.
Buhay, mabubuhay yan sa tubig.
Lumubog ba?
Baka kinakawit mo.
Kawawa pa siya. Maliit.
Tatanggal pang ano yun, ng Titanic.
Maliliit pa ang isda.
Nawala na.
Ano ka hinahanap?
Eh! Hindi ito lumot.
Anong hinahanap?
Yan naman may huli ng...
Bulate? Hinahanap yung bulate?
Hindi yung aming...
Para muna natin. Wait lang, Jerry, huwag mo ano yun eh.
Ay, yun, pwede.
Ano ko lang ito.
Makakahuli ako dito. Ito. Yung pwede nga pala, oh.
Balik mo ulit sa tubig, sayang.
<laughs>
Look!
Para mas madali kuya.
Stop. Breakfast time.
I want kopi.
Yan, meron kaming pandesal from Philippines.
Rice. Rice.
Hotdog, sinangag, itlog, bacon.
Rice, rice, come on, rice.
Yan ang aming breakfast ngayon.
Bread?